Tay, parang nahihirapan kayo gumalaw.
Ay, ako'y nabulag na. Hindi naman kami nakain sa umaga eh.
Ha?
Sa halip na tatlong beses maghapon, dalawang beses lang.
Ah, iyak.
Kahirap po at ako'y napapaiyak sa inyong tulong sa akin.
Opo. Oo. Ay, si tatay, anong ginagawa kaya ni tatay doon? Ayan oh, nagtatabas siya dito, tanghalin tapat na. Pang ano niyo ho yan?
Ay, pambinta ng asawa ko.
Ay, pambenta. Tay, parang nahihirapan kayo gumalaw.
Ay, ako'y na-stroke bago bulag na. Titinda pa ho ito mamaya.
Ay, ganun po ba, tatay? Dito muna kayo, wag na kayo mamroblema sa gabi niyo, ha?
Ay, hinuhugasan ko lang.
Ah, opo. Dito muna tayo, ako na bahala dyan sa gabi niyo. Eh, paano kayo nakakapunta diyan?
Ay, magpapahatid muna ako sa asawa ko.
Ah, hawak kayo dito, tatay. Akin na yung gabi niyo. Ayan. Dito muna tayo. Ako na bahala dito sa gabi niyo. Anong oras na eh? Nandito pa kayo. Eh, kamusta ho kayo dito, tatay? Ano nangyayari sa inyo? Parang kayo ay hindi makakita na.
Ay, ito nga hong mata ko, napasma. Ito ho eh, bago nagkatarata pa. Ay, sabi ng doktor, ipagsa Diyos ko na lang.
Opo.
Ay, ako pag minsan ho, na nalulungkot sa sarili ko, ay kaya ako pag minsan nangunguha ng gabi at maipagbili ng asawa ko dahil lang wala ho akong pera.
Wala kayong pera. Malabo na ho yung paningin niyo.
Ay, sadyang wala na ho, bulag ng halos eh.
Dito nakasalamin pa ho kayo.
Ay, ito ho eh, para pag ako'y nasa damuhan, hindi na nga nakakakita bago masusundot pa, masakit.
Oo. Kamusta po yung buhay niyo dito sa bukid?
Gawa ng hindi naman kami nakain sa umaga eh.
Ha?
Nasanay na ho yung aming tiyan. Na gano'n, basta nakapagkape, ayos na.
Ganun po ba?
Basta may laman ang tiyan.
Oo.
Sa halip na tatlong beses maghapon, dalawang beses lang. Ang hirap ho.
Grabe yung buhay. Ganun. Yung buhay niyo rito, nararamdaman ko na parang hirap na hirap kayo. Talagang lumalaban kayo sa hirap ng buhay, ano?
Mahirap sa sadyang ganyan lang, tiis lang, wala akong gagawin eh.
Mm.
Ang tao ho naman dito, minsan, miski gamot, magpapautang ako sa tindahan.
Mm.
At sasabihin sa amin eh, saan ka kukuha ibabayad? Ay palibasa nga, alam nila ako hindi nakakapagtrabaho.
Mm. Matanong ko tayo, magkano po itong gabi niyo na itong mga nakuha niyo?
Ay yan po eh, pagka ako nga pinagbibili ng 30, 35, ganyan.
Ito na hong ganito karami. Paano magkakasya sa pambili niyo ng pangangailangan sa bahay yan?
Mm-hmm. Ay, una-una po yung amin. Halimbawa po, ngayon, nagbinta siya, kailangan ko lang ang gamot, na pangkot, nagkukuha ng maintenance ako.
Mm. May maintenance kayo?
Ay ngayon, sa kinabukasan, pag alam namin wala ang bigas, adi, hahanap na uli ng gabi. Ako'y napapaya ko talaga ako.
Iyak na si tatay.
Sabi ko sa inyo, kailangan yung aking dinadala.
Tatay. Oo.
Ako, Kahirap po.
Iyak.
Sabi ko, ako maputulan na ako ng kalingkingan. Huwag lang ang mata.
Kanina pa tayo nag-uusap. Ano pong pangalan niyo? Umiyak na si tatay, guys.
Eh ako po eh, Emer kung tawagin, pero Emer lang ho ang tunay kong pangalan.
Pero si tatay, makikita niya po, na-stroke na siya. Nagkaroon na siya ng problema sa katawan, malabo pa yung kanyang mata. Kahanap ng gabi para maibenta, para mabuhay, para may pangpamaintenance.
Eh ako eh, kahit hindi ho makapag-ulam ng masarap, basta't may bigas. Yun sabi ko sa asawa ko, ang dadamihan niyo yung bigas at mawala man ang ulam, bahala na magulay ng mga gabi. Basta kahit papaano, basta nalaman na ang tiyan.
Ganito, tatay. 1:30 na. Kumain na ba kayo, tatay?
Hindi po, hindi ako nakain sa umagahan. Ang amin pong kain alas 10.
Alas 10 pa.
Pagdating ho ng oo, gawa nga kami, pag nakapagkape sa umaga, ay alas 10 kami magpagsasaing ko asawa ko. Dala na ho ang tanghalian, oo. Sa hapon na uli.
Ano na? Ano ba, tatay?
Gayon po kami.
Ano nang hirap ng buhay niyo dito? Tay, bibilihin ko na lang po itong gabi niyo para naman makauwi na rin kayo. Saka mainit na rin po yung panahon. Para magpahinga na rin kayo. Itong gabi niyo, tay, magkano, tay?
Eh, 35 po pagbibili ko namin yan, asawa ko.
30, 30. Tatay, tanggapin niyo po itong 1,000 piso. O, ito na po yan. Para makauwi na rin kayo.
Ba, salamat naman. Ikaw, mahal naman.
Ay, walang problema, tatay. Maliit na bagay po yan. Bilhin pa kayo maintenance na gamot. Oh, nabili, tatay.
Nabili ho.
Kulang pa po yan. Ito, tay, dagdagan niyo pa po ng 1,000. Ha? Para may maibili po kayong gamot. Tapos yung bigas, ha?
Ito po nabigay niyo sa akin, mapakalaking tulong niyo sa akin na mahalagang ito. Nga ngayon ho, ako nakahawak ng ganito. Minsan ho, nakakahawak nga ako ng paisa 1,000, ay kulang pa hong ipabili ng mga kailangan namin sa bahay. Ako'y natutuwa po at ako'y napapaiyak sa inyong <laughs> tulong sa akin.
Opo. Ay, maliit na bagay pa yan, ha?
Ay, malaking bagay na sa akin ito dahil lang mabibili ko ang aking gusto.
Ay, ganun po.
Lalo sa mga maintenance ko, yung mga gamot ko. Pag minsan nasakit ng ulo ko, uutang sa tindahan, walang magpautat, alam na wala akong trabaho.
Opo.
Maraming maraming salamat sa inyo. Sana madami pa kayong matulungan.
Opo, tatay. Loobin ng Panginoon, tatay, na may makapanood sa video nyo at may matumulong sa inyo.
Dinadalangin ko pa rin kayo na kayo isa na bigyan pa ng Panginoon Diyos ng mahabang buhay na ang mga kagaya niyo nakakatulong sa amin.